Ayan. Nandiyan sila.
Ayun.
Yun, nagpasok ka na. <laughs> Marami yan, kalubugin mo. Ang dami oh. Ayun, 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 ayun. Ang dami.
Ayun!
Oh.
Grabe, ganun pala.
Tagka.
Tagka.
Ang dami.
Yan, dito na kami ngayon bro sa ilog ngayon at nakapangisda na si Papa Ryan. At yung huli niya, naka-safe na po, uh, binubuhay na. Para mamaya po, uh, fresh pa rin pagdala namin kasi wala kaming ano ngayon, uh, compressor o pambuhay sa isda. So mayroon po tayo dito ano, panima. Saka lagay ng huli. Dadayuhin natin yung banda sa ibaba kung may mga isda po dun. Tara.
Subukan mo kaya sinkhole bro.
Ah.
Sigpawin mo sinkhole. Yung gaya na ginawa ko dati.
Natin, meron pa.
May butas dyan ha.
Ito no.
May butas dyan. Yung ginagawa ko dati doon oh. Yan oh.
Ito.
Hmm. Yan, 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 yan. Isa.
Oh, mabagal. Wala.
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 Kaya pa maano, mahaba. Malalim pa ngayon.
Uy, bakas ng baha. Dahil pong kuhol dito oh.
Kasi pag nakagawa kami ng ano, papain namin sa ilog.
Nilinisan na po dito yung ano, yung tabi ng dam. Ayun na po sila.
Grabe ang linaw ng tubig.
Ano ba?
Nahuli.
<laughs>
Inuntog ko lang. Grabe.
Kawala na naman yan.
Tayo tayo tayo.
May dami tilapia na ano, na-trap.
Ano ito na ano?
Na-trap ng baha. Ayun, pasukan na. May kahoy bro, ayun oh, kuha kang kahoy. Ito. Oh.
Gagayahin po natin yung ano, yung teknik ni Papa Ryan. Ay, isda. Ayan, butas. Ah, mayroon to.
Palabugin mo, minsan nasa sulok sila eh.
Wala. Ba't wala ngayon ah? Ayan. Nandiyan sila.
Ayun.
Yun, nagpasukan na. <laughs> Marami yan, kalubugin mo. Marami oh. Ayun, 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 ayun. Ang dami.
Ayun.
Oh.
Grabe, ganun pala.
Tagka.
Tagka.
Ang dami.
Dami.
<laughs> Tinalo ko pa.
Matapon na naman tayo.
Dandahan lang, dandahan.
Yun. Ah.
Makakawala pa rin yan. Eh, ganito, ganito, ganito.
Kaya ba yan?
Iuna mo to. Iuna mo tong ano, tangkay. Ito, ito, tangkay.
Oh.
Ito, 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 yung kawad. Yan, yan. Tapos, hindi.
Oh, sige, oh. Banata mo. Sige nga.
Oh.
Yun.
Diba?
Ganun pala. Tingnan natin ulit. Ayan.
Bye-bye mo.
Ay, natin.
Kalabog-kalabogin mo. Nandiyan sila eh. Kung nakakarinig sila nung lagabag, lumalabas.
Ayun. Yeah. Labas na.
Oh, yan. Labugin mo, lagabagin mo. Oh.
<laughs> Ay, ganyan.
Ayan, yun, oh, di ba?
Maliit yun.
Ah, may itlog. May itlog.
Ngayon. Ayun nga.
Nandyan yan. Tingnan mo kung alin. Silipin mo.
Ito. Ganda pala teknik po yung ganito. Kalibang, nasa yung kahoy ko. Ano yata?
Yun, sa loob.
Ito. Ilang butas pa yan?
Ayan, di pa to, hindi pa.
one, two, three, four, five. Anim pa. Ito.
Paingayin, may tubig. Paingayin mo.
Baba mo bro yung camera para kita.
Paingayin mo, paingayin mo. Lalabasan mo.
Ayan. Ayan na. Lalabas na.
Lasa. Oh, may itlog, may itlog yan, may itlog. May itlog, oh.
Oo, ang daming itlog. Buhay na.
Yun, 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 isa. Isa lang yun.
Itlogan pala dito. Wala. Bro. Ito ka mo rito sa butas. Camera.
Yun. Ay, maliit.
Wala na naman. Dali lang tayo. Pasok na tayo dito.
Yan, nandyan sila. Yan, nandyan. Yung upat oh. Isa.
Ito yung huli natin. At dagdagan natin.
Kunti. Oh.
Pagkakapaka ba?
Paggabi lang pala marami sila dyan.
So paggabi, tayo.
Diyan ka maninig paw.
Ako rito ito. Para madagdagan.
Isip paw ka?
Salukan natin lambat.
Sige, nandun yung lambat.
Ano lang
Kukunin po ni bro yung lambat doon. Hagis daw siya. Dami oh. Na tayo magtanggal.
Naka ano, naka camera ano. Ano? Saluhan po natin yung ano mga isda rito kasi wala pang kalahatian yung huli natin. Para makapuno tayo.
Yung target.
Grabe. Hindi walang sabit.
Hmm.
Ay, grabe ano yan.
Doon tayo magtatanggal yan. Dito matubig. Abot. Yun, tatalunan. Sabit.
Sabit. Sungin natin kasi para hindi makawala.
Ang dami oh.
Baka mabasa ka ro.
Basa na eh. Yun, dami oh.
Sabitan dito. Sayang, para hindi makawala. Ano butas? Butas pala yung malalim. Bilis na bro, may butas yung malalim.
Oh.
Ito, nakahugot na natin. Parang ang bigat po. Dami.
Bato. Bato dito.
Oh, gamit sila ako.
Ah, bumabaw na. Nahukay ng baha. Ang lalaki oh. Ang lalaki mga paps oh. Dahil pang naglalangoy sa ilalim.
Yun.
Ito yung nahuli natin. Napakarami.
Oh, laki nito. Mamaw. Mamaw yan. Nangihina yung viewers natin yan.
Dito lang yun.
Ang ganda ng tubig ngayon oh. Nahugasan. Oh, mamaw mga paps. Oh, laki. Ito yung buta natin oh. Ang laki ng buta.
Ito po yung nahuli natin at mga goods. Ano kaya ito? Ba't may tali?
<laughs>
Yung mamaw. Dalawang hawak ko na po. Hindi na siya makakawala. Oh. Tayo.
Sinala pa. <laughs>
Malalaki.
Lalaki oh. May maliliit din.
Medyo ano po, uh, mababaw na yung tubig ngayon. Uh, malinis. Kasi kababaha siya. Two days na bumaha. Uh, umulan ng tatlong araw.
Grabe yung mga damo doon oh. Dumapa.
Putya. Ang grabe yung mamaw to. Mamaw din oh. Kulay pula po. Butas na talaga.
Umihi. Nakakita ng pugi.
Eh. Sigurado puno to ano.
Sureball yan. Dami pa oh. Ang target po talaga namin is yan yung isang timba lang.
Diba?
Pero kung di po talaga kaya ng mapuno, hindi po namin pinipilit. Yung kaya lang. Ano yan? Kulay puti.
Grabe yung tilapia yan.
Ang galing mo na yan para di
Pag natalo na lang.
mahirapan.
Direct na natin para, para hindi na makalabas din sa ano, ilog.
Mahirap magwagwag dito eh. <clears throat> Ayun.
Pumapasok talaga yung ulo.
Ayun.
Ito, maliliit yung tatlong to.
Pakawalan niya.
Pakawala natin. Pero sa atin sa Pinas, malaki na to.
Oh, yan, binibenta sa palengke.
Yan eh. Oo.
Yan, di naman yan. Sobrang liit na.
Sabi nila, pampaksiw daw yung ganito. Yung nag-comment, yung maliliit, mas masarap daw to.
Itik na yan.
Kaawa po. Pag walang wala na po siguro ang isda, kaming naka mahuli. Pero habang mayroon pang mga ganitong malalaki, Pabayaan natin mabuhay yung maliliit. Maranasan yung saya sa mundong ibabaw. Malay mo, magkaroon sila ng marami pang lahi. O mapakinabangan din ang ating mga lahi.
Saka yung mga Taiwanese dito, may size yung kinukuha nila. Yung maliit. Kahit sa dagat,
Ah, parang alimango na sinusukat yung sipit.
ah, may sukat sila. Kasi dito may ano eh, may multa kapag nakita o nahuli.
Ah, pag maliit.
Ah, may liit. Batas nila yun. May sukat kung ano yung mga hulihin. Kahit sa dagat, sa ilog, ganyan.
Pero pinakamaalwan dito, no. Sa iba kasi mayroon daw permit yung fishing.
Ibang bansa. Masarap po dito mamuhay sa Taiwan. Kaya lang, <laughs> mas pipili po natin sa Pilipinas kahit mahirap ang buhay.
Payat, oh. Laki sana, kaso payat. Liliit.
Sa four years ko dito, yan. Hindi po nawalan yan ng isda. four years na po ako dito ng isda.
Yung mga ibang lahi po dito, pag kumukuha, inaano po nila.
Sako-sako.
Sako-sako, minsan tatlo sako. Pinipili po nila, kaya tanggal yung ulo.
Ah.
Saka yung tiyan.
Sako-sako po yun. Lalo na pag, na, pag nakita nyo sila nangunguha, baka sabihin nyo overfishing. Kami ito lang.
Hindi na po namin, hindi na pinapakita po yung iba na nakita namin mga ulo. Tambak po talaga.
Mga sabihin nyo overfishing kami. Mas overfishing pa po sa amin kasi kami lang po yung nagbibideo dito, nagbablog. Kaya yun lang po yung nakikita nyo sa amin. Pero pag kayo nandito, makikita nyo mga nangingisda dito, dami nilang kumuha. Puno oh. Oh! <laughs> Okay, last na yun.
Awas na.
Tatakpan natin.
Yan.
Last na, no? Hmm.
Yan, ito na po yung huli namin at itong maliliit, mamaya-maya na po namin pagtutulungan ni bro. At kami po ay ano, may huli na rin si Papa Ryan. Uh, at ito, safety na yung huli niya.
Safety na yun.
At ito, sisip na rin natin. Tapos mag, magluluto na po tayo.
Kuha muna tayong gulay kung may makuha.
Oh, uh, kami ng gulay para panlahok po.
Hmm.
Yan. Sige po, salamat po sa Lord at maganda yung panahon. Tapos marami tayo na huli.
Mga paps, nandito na po tayo sa dorm at ang aking kawaling may mantika. Ayan, wala na siya. Umusok na. Nilinisan na po ni bro ito. Ay, ito nagluluto. Tapos may mga sangkap na po tayo dito. May carrots tayo, may paminta, may asukal, may suka, may patis, may ketchup na tira-tira. At may tubig. Ayan, may asukal. Tapos, yan, nag-iwan na po tayo dito ng luya, sibuyas, bawang, tapos sili. Ayan, maghiwa po muna tayo habang nagpiprito. Si bro, ate cameraman, baka sabihin niya, ba yung cameraman natin.
Nakapagbihis na po tayo.
Hmm, pagpalit na po tayo ng damit. Hmm, naglangoy-langoy po tayo kanina.
Sarap maligo sa ilog. At yung huli po, alam niyo na po kung saan na po napunta yun. Nanguhuli po kami, hindi lang po para sa amin. Para pang share. Iwain lang po natin to, tapos pag naluto na yun, gigisa po natin to.
Si bro dito. Ayan, hiwaan na.
Iwan po tayo ng luya. Iwan na po natin sibuyas at bawang. Mag-iskabitsi po tayo.
Escabeche. Alam niyo po ba sa amin sa Quezon, pag sinabing escabeche, papaya yon na uh, niyadjad sa sa yadyaran, na pipigaan, lalagyan ng suka, bawang. Dito po escabeche, ano, yung may carrots. Saka may, may ano, may, ano tawag dito? Ito, ketchup. Yan. At medyo nangangamoy na, saka nagbabaraw na yung ilalim. Balik pa rin natin.
Yan, luto na ito siguro mga paps. At tapos na po tayo maghiwa doon ng mga gagamitin natin para sa ating sweet and sour pala, hindi pala <laughs> escabeche. Muna po natin para makapag-isa na po tayo. Patay muna natin apoy. At dalawa lang po ating niluluto kasi tigisa lang kami ni bro. Nanguhuli po tayo para hindi lang po sa atin, kundi para po pang bigay, pang share. At masarap po yung fresh. Ayan. Bawasan lang po natin mantika, tapos magigisa na po tayo. Ayan, magisa na po tayo. Ito na po yung ating gagamitin na rekado. Kausap natin si Ay nang maraming kumakain sila. Hmm. Luya, pagsabay na nga lahat. <laughs> Ano talo-talo.
Hmm, parang Indonesian style.
Style Uni. Uni style. Ganon din daw no, sabi ni Uni, kasama-sama din. Tinanong ko kung ganun magluto sa mga amo namin, ganun din daw. Nagsasabay-sabay din daw niya. Hindi makapalo ng lamok si bro sa kanyang paa.
Oh, sumba yung lamok.
May hawak na GoPro, <laughs> dalawang kamay.
Malaki. Ang pinapalo ko pa, ako na rin lang.
Kinikilig-kilig siya eh. Parang uh, papatikim ng mapait na gulay. Yep, sa masusunod, kanunahin ko.
Hmm. Nang, nangamoy.
Lagyan na po natin si ketchup.
Pero,
Ito po yung mga tira-tira. Kaya dalawang ganyan. Tapos tutubigan natin para mukhang marami.
Tagal na po ito, mga siguro three months na. Expire naman niya ano pa eh, November. Kaya okay lang yan. Lagyan na natin na paminta. Eh, mali. Yung carrots pala muna.
<laughs> Ayan.
No, nawala na sa isip ko yun ah.
Nagisa sana, no?
Igisa sana.
Baka mas masarap yan, kaya nalimutan.
Lagyan natin ng tubig. Mali mga paps. Ano itong carrots? Yung carrots ating ilalagay na para maluto siya. May carrots nga pala tayo. Lagyan na po natin.
Hindi na nagisa. Okay lang yun.
Hindi na mag-isa, ganun din yan. Maluto yan. Para nalangot-ngot, kinakain nga ito ng hilaw eh.
Hmm.
Ni, sino ba yun? Bugs Bunny ba yun? Lagyan na po natin ng patis.
Patis.
Ito na po yung kanya pampaalat. At sa nasa Pinas po dyan, ugaliin niyo pong uminom na uminom ng tubig. Kasi sobrang init po dyan ang panahon. Uh, mga alas dos. Kasi yung degrees daw niyan, fifty-six naabot.
Ay, grabe, grabe oh.
fifty-six, fifty-two.
Kahit yung may electric fan, mainit yung singaw ng hangin.
Ay.
Kulit mo.
Kaya mas maganda po gawin yung solar. Mas makakamura kayo, maganda yung karga na solar. Kaya lang, hindi ko lalo kung magkano yung solar. Yun yung plano namin eh. Mamaya na po natin lalagyan ng suka tapos asukal pag luto na po yung ating carrots. Okay naman paps yung ating ano, yung carrots. At uh, talagyan na po natin asukal. Tansyahin po natin. Oops. Hmm. Hindi pa. Okay. Yung iba ginagamit na pampaasim is yung lime. Yung layak para maasim maasim talaga. Lagyan po natin ng suka.
So, yan, mga prutas naman yan, ano.
Ito yung pinakang pampaasim niya. Sweet and sour po siya, hindi po iskabitsi. Tansyahan. Mm, kasabaw siya. Tapos mamaya ilalagay po natin yung tilapia dito. Tapos ox na po yan, kakain na po tayo.
Luto na yung carrots at okay na lahat yan. At maganda na yung lasa niya. Napakasarap na. Ang gagawin natin, ibubuhos na lang natin dito sa tilapia. Yung naluto natin gulay. Naluto na yung Papa Ryan.
Ayan.
Sana all, binubuhusan.
Ayan o.
Para pong nasa five star hotel po. Yung mga ship ganyan, pag naghahayan sa mga tao na ano, mga bigatin tao.
Hmm.
Sarap pa. Oh.
Ilang kilo yung pagbigatin tao?
Ano lang yun, yung mga dala nila yung mga gold. Kaya mabigat. <laughs> Yan, ito na po. Aray ko, mainit.
Kilo po yan.
<laughs> Mainit pala.
<laughs> Tara mga paps, kakain na po tayo.
Mamaya na po natin.
Yan na.
Ready na po yung ating special na tilapia na mayroong carrots. Sweet and sour. Meron ng kanin.
Lord, maraming pong salamat sa biyaya na sa aming harapan ngayon. Salamat po sa kaligtasan at sa lahat, Lord, na pag-iingat niyo po sa amin. Maraming salamat po. At sa pa- pamilya po namin sa Pilipinas, patuloy niyo pong patnubayan at gabayan. Ganon din po sa aming mga viewers. Yan na po. Amen. Ayun, let's eat.
Kain po tayo.
Tikman natin to. Hindi na dumuwal-duwal si bro. Okay na.
Carrots.
At sabi pala ni Yone, kailangan daw pipigain ng mabuti yun. Palalabasin daw yung katas para hindi mapait.
Uh, expert daw nagluluto nun, sabi niya. <laughs> Mga Indonesia.
Sabi ko, ba't di mo sinabi? Sabi niya, hindi ka naman nagtatanong. <laughs>
Baka pampagana yun sa ano, sa mga ganito.
Hmm.
Parang sa atin pinakang pampa ano nila, anghang o pampapait, ganun ganun.
Gamot. Pwede daw sambal.
Patay ng laman.
Kakamay na po ako. Magkamay.
Ayan.
Nakagat-kagat yung ano. <clears throat> Yan, kain po. Unang subo po para po sa inyo. Mm-hmm.
Tikman natin. Hmm, sarap.
Okay din, kahit nahuli, kahit nahuli yung carrots niya.
Hmm. Ganda, ganda, ganda luto.
Sasama-sama din.
Hindi masyadong labog.
Mm. Sarap na yung gulay na langot-ngot.
Hmm. Oh, nakagat.
Mga kagat, pampagana, paborito ng Mister Mark. At yung ibang ano mga paps team tanim, hindi po nakapunta nung ano. Punta sila kaloko kasi na-cancel po yung plano nun. Gawa na umuulan. Kaya ini-adjust po natin ng next Sunday. Pag may sahod, maglilitson po tayo.
Sana maganda na panahon, ano?
Hmm.
Kasi nung Sunday talaga, grabe ang lurok.
Tumigil po yung ulan mga alas dose.
Alas dose mahigit.
Kaya nawala po yung plano ng team tanim na kita-kita. Plano ko sana na na-unboxing ng lahat po ng team tanim.
Hmm. So, salamat din sa ibang pumunta na hmm.
Hmm. Napakalayo po nila. Effort talaga sa pakikisama.
Iba yung panahon po dito ngayon sa Taiwan. Pabago-bago.
Basta lumindol yan, may ulan.
Hmm. Babago na.
At magigising ka sa lindol eh. Nakakalula pa naman yung lindol, nakakasakit sa ulo.
Buti kung ang ano, parang ganyan lang. Iba-iba eh. Parang pag ganyan-ganyan, tas maano-ano. Paiba-iba ng takbo ng kalog.
Kala ko mayroong gumagawa ng <laughs> kalokohan sa ilalim ng aking kama. Naisip ko ba, wala nga pala akong ano, wala nga pala double deck.
Wala kang double deck.
Isa lang ako. May sabi ko, ay lumilindol.
Sa Middle East, uso yung gano'n, yung patong-patong.
Hmm.
Para sa mga accommodation.
Sincho, gano'n kami.
Patong-patong na.
Patong-patong.
Hmm.
Kaya lang bawal bisita.
Maraming policy pati. Ano yun.
Hmm. Iba-iba po yung policy dito ng mga company. Yung iba libre dorm. Yung iba libre pagkain. Bagay kami libre pagkain eh. Company pa may pasok.
Sarap po.
Yan, langot-ngot.
Masustansya to. Ano to?
Alin?
Carrots.
Hmm. Importante yung gulay sa katawan. Prutas.
Apo.
Ano tumatagal na ang
Magat.
Okay na to. Lapit na bakasyon nila Aya.
<clears throat> Kailan?
June.
Ito pa ganyan. Lapit na.
Ah, may pala. Para dyan daw, pasukan. <clears throat> Nasira yung schedule ng pasukan gawa ng pandemic eh.
Ano na sila, no? Yung half day pa rin lang.
Ang gawa ng init. Umaga lang.
Hmm.
Dito sa Taiwan, half day lang din daw mga pasok ng school. Gawa ng kulang na rin daw school nila dito. Sabihin, dumadaming tao.
Maano na yung turo niyan. <clears throat> Nababawasan pag yung nababawasan din yung araw.
Kami dati, nineties. Whole day.
Whole day.
Ibig sabihin ngayon, dumadami ng tao.
Umaga. Hmm. Kaya mga teacher ngayon, mga kabataan. Magaling ng mga teacher ngayon.
Mm. Mm-hmm.
Sarap.
Mm.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings.